Sa latest update sa NBA, tila naglalagablab ang tensyon sa pagitan nina Kyrie Irving at Jayson Tatum. Ayon sa pagbisita ni Tatum sa Jimmy Fallon Show, sinabi niyang tingin niya ay muling magtatapat ang Boston Celtics at Dallas Mavericks sa NBA Finals ngayong season. Sinasabi rin niyang magkakaroon ng rematch sa pagitan ng dalawang koponan. Agad namang tumugon si Kyrie Irving sa pahayag ni Tatum sa pamamagitan ng pagpapalit ng kanyang profile picture sa Instagram. Makikita nga sa bagong profile nito na si Irving na nakatayo sa harap ng Celtics logo, isang malinaw na pahayag na ang pagkatalo sa kanyang dating team ay patuloy niyang dinadala. Hindi malilimutan ang 13-game losing streak ni Irving laban sa Celtics na napatigil lamang noong nakaraang finals. Bagamat nahirapan si Irving sa mga huling laban, nananatiling determinado siya. Sinabi niya na ang pagkatalo ay isang araw-araw na pagsubok, ngunit ginagamit niya ito bilang motivation upang magtagumpay sa hinaharap. Banta niya na sisiguraduhin niyang makakabalik ang Dallas Mavericks sa finals. Samantala, ayon sa mga balita, mukhang isa sa mga target ng Los Angeles Lakers para sa susunod na season ay itong si Kevin Huerter ng Sacramento Kings. Sa nakaraang season, nakapaglaro lamang siya ng 64 games dahil sa shoulder injury na nagresulta sa pagbaba ng kanyang shooting percentage sa 36% mula sa 3-point line. Ang kanyang average na 10.3 points at 2 assists bawat laro ay hindi na rin kasing taas ng inaasahan. Sa kabila ng kanyang shooting powers, may kakulangan si Huerter sa depensa na nagiging sanhi ng problema para sa Kings. Ang Sacramento ay nangangailangan ngayon ng isang forward na defensive specialist upang mapabuti ang kanilang laro sa depensa, kaya't maaaring ipagpalit nila si Huerter lalo na kung hindi siya magpapakita ng magandang performancing maayos sa unang bahagi ng season. Meron pang natitirang kontrata si Huerter hanggang 2025 to 2026 season na nagkakahalaga ng $16 million kada taon. Kaya't maaaring maging masigasig ang Kings sa paghahanap ng tamang trade partner na maaaring ang Los Angeles Lakers or Philadelphia 76ers na kapwa nangangailangan ng shooting improvements. Sa kabila ng kanyang shooting capability, ang tanong ay kung magiging kapaki-pakinabang ba si Huerter para sa Lakers na kasalukuyang kailangan din ng dagdag na depensa. Sa kabilang banda, dito naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang mayroon ng panibagong super team ngayon ang Los Angeles Lakers. Ginulat nga mga tropa ng Lakers ang kanilang mga fans matapos nga nilang papirmahin ngayong araw ng kontrata ang kanilang pinakabagong player na si Christian Koloko. Kaya meron na nga sila ngayong updated roster na kinabibilangan ni D'Angelo Russell, Gabe Vincent, Jalen Hood-Schifino, Bronny James sa point guard position, Austin Reaves, Max Christie, Dalton Knecht sa shooting guard, Lebron James, Cam Reddish, Maxwell Lewis sa small forward, Rui Hachimura, Jared Vanderbilt, Anthony Davis sa power forward, Christian Wood, Jaxson Hayes at Christian Koloko sa center position. At kasabay nga mga tropa ng pagkakabuo ng kanilang bagong lineup ay marami na nga sa mga fans ng Lakers ang nagsabi na nakabuo na nga ang kanilang front office ng bagong super team para sa darating na season. Yes, naniniwala nga po sila na napakalaki ang maitutulong ni Christian Koloko sa Lakers, lalo pat meron nga itong 7'5 inches na wingspan, 33.5 max vertical at 28 na standing vertical leap na siyang huling pyesa na magpapalakas ng todo sa kanilang lineup.